So, dito tayo paparada mo sa gitna ng dalawa, no? Itong pula saka ito, ano? So, gagawin natin pattern yung itatapat mo yung balikat mo doon, no? So, dediretso ka muna papunta doon, tatapat mo yung balikat mo doon sa itim na yan. Ah, okay, itong pillars pala ito, ito. Okay? So, go. Gawin natin. Yan. Kaya ginawa natin to kasi walang walang sakyan sa likod, no? Gagawin natin yan. Yan. Okay. Yan. Tapat mo yung pillars mo dito, ah. Ayan, dito sa Fortuner. Okay, stop. Kunti pa. Ayun. Ayan na, no? Then, sagad manibela mo pupunta sa kanan. Ano? Kasi pupunta natin sa kanan yung sakyan natin. So, reverse mo. So, ang sikip nito, banda sa kabila. Ano? Sige, atras ka, ma'am. Up, stop ka muna. Stop. May sakyan sa likod mo. Stop ka muna. Okay, atras, ma'am. Go. So, dito. Sige lang. Okay lang. Ayun. So, alam niya naka-hazard na tayo. Sumunod pa rin siya. <laughs> Kaya mo siya. Okay. Kaya mo siya. Okay na. Okay. So, dito ka tumingin. Yun. Okay. Siya diretso. Sige pa. Sige pa. O, dito, aabante pa tayo. Ah. Sige pa. Konti pa. O, dito safe yung tagiliran mo dito. Pero, doon sa, sa likod, medyo sisikip ka dyan. Sige, abante, atras ka pa, ma'am. Atras pa. Okay, then, stop na. Pwede na yan. Let's punta ka doon. Sagad manibela mo ka ba doon? Sa kaliwa naman. Then, abante ka syempre. Ilagay mo sa drive, ma'am. Abante ka ng konti. Angat natin yan. Okay, konti pa. Then, stop. Op, sobrahan. Nasobrahan lang konti. Pero sige na. Okay na, pwede yan. Then, kabig ka naman dito sa kanan. Full turn. Then, lagay mo sa reverse. Okay, dito naman tingin ka dito, ma'am. Okay, dahil sa nasobrahan tayo, ito naman siya. Nasikip siya dito. Stop ka muna. Dahil sumobra, gawin mo gitna manibela muna. One, two, then atras ka. Ipatong mo yung gulong mo na yun doon. Sige, lagpas mo. Konti pa. Yan, pag ganyan, dapat, yan, ganyan yung space na nakita mo dito. Yung side mirror mo dito. So, dapat makapasok mo na yung gulong mo dyan sa guhit na yan. Kasi lumagpas tayo eh. Then, pag nandito na, sagad mo naman manibela mo ulit dito sa kanan. Yun, ko-correct na po yan. Then, atras. Then, silip ka rin sa kabila. Safe, ano, hindi siya sasabit. So, dito na lang. So, titingin ka lang dito, titingnan mo lang dito kung pantay na yung katawan ng sakyan mo. Ayan na po. Konti pa. Konti pa. Konti pa. Yan, pantay na. O, gitna mo manibela mo. One, two, then atras ka na lang. Ano? Ayan, iniwan ka na nung nasa tabi mo. Okay, slow down lang. Yan, konti pa. Hanggang stopper lang.
Yun, no? Ayan, tignan natin. O, tama lang yung spacing mo. Oh. Tama lang, ano? Ganon din dyan. Ah. Okay, so umalis lang yung katabi mo, no? Ayun, gawin natin dito sa isa naman dito. Yung isang pattern naman gagawin natin. Yung tatapat mo yung balikat mo doon sa guhit noon, nung katabi ng pulang sakyan. Naka mo, ma'am? Ayun naman, yung isang pattern, no? Okay. So, drive. Tingin ka muna dyan. Oh, since wala naman dito sa sakyan, no, kabig ka na dito ng manibela mo. Wala naman dito sa tabi mo kasasakyan, umalis na. Okay. Then, punta ka doon sa tabi niya. Okay. Yung distansya, ganun pa rin, mga at least mga dalawang tao. Okay, kabig ka na dyan. Bagalan mo lang po. Okay. Hanggang, hanggang tumapat yung balikat mo dyan sa guhit na yan. Ayan. Oh. Kanti pa. Sige pa. Tapat na, ma'am. Stop. Then, punta ka naman dito. Sasagad manibela mo dito. Ano? Then, pagpunta mo dito, ma'am, kailangan makita mo side mirror mo yun, yung tinapatan mo din. Okay? Sige, go. Makita mo yan sa angle na forty-five degree, at least forty-five degree. Okay? Ayun. Sige pa. Sige pa, ma'am. Sige pa.
Makita ng buo po yung
Hindi naman. Konti lang. Sige pa. Konti pa. Ayan, kita mo na.
Ayan.
Ah, sige, atras ka. Sagad manibela mo dyan. Go. Okay, then reverse. O, dyan ka muna tumingin, ano, kung masikip o maluwag, ano. Sa ngayon naman, okay, maluwag, ano. Pag maluwag dyan, ibig sabihin dito ka masikip. Okay, so titingin ka dito. Yan, maluwag ka dyan, ano. Yan, ano. O, dito, sisikip yan. Stop. O, then masikip dito, sagad manibela punta dito. Yan, then ilagay mo sa drive. Abante ka ng konti. Angat lang natin to. Konti pa. Sige pa, ma'am. Sige pa. Okay, stop. Then sagad ulit dyan. Sa kaliwa. Yan. Then, lagay mo sa reverse na. Yun. Dahil tingnan mo naman kung masikip yan na maluwag, ha. Yan. Safe yan, ano po. So, malayo yung pula. Dito, okay naman. So, hintayin mo lang yan at tumu- yung pumantay na yung katawan ng sakyan mo sa ano, ano. Dun sa guhit. Ano. Tapos dito, slow down ka. Slow down. Okay. Nakita mo, medyo maluwag na dito, oh. Dito, masisikip niya sigurado. Okay, gitna mo manibela mo muna. Gitna mo. One, two, then atras ka na lang muna. Atras. Sige pa, atras. Hanggang dulo. Sige pa. Sige lang. Sige, babaguhin natin dito yan. Okay, then, hindi pa, ma'am. Okay, stop. O, dahil nakatabingi yung pagpunta dito, sagad mo dito sa kanan. Ay, sa kaliwa pala. Sagad mo. Sige, sagad ka pala. Okay, then para pumantay ka na niya, atras ka. Atras, sige po. Ayan, o, di ba? Nakita mo, kumorek na siya. Kanti pa. O, stop. O, gitna na siya. Gitna manibela mo. One, two, then reverse po.
Ayan o, oh, eksakto lang naman yung distance mo dito sa katabi mo sa dyan, oh. Yung pula dyan, no? Okay. So dito okay na rin. So hanggang stopper ka na lang po. Yan. Nasa stopper na, no? Okay. Pag malalaman mo kung nasa stopper niya, tanggal yung brake mo. Sige pa. Yun. Naka mo? Yun ang stopper, ano? So, pag tinanggal mo yung brake mo, hindi na maabante yan. Kasi nandun siya stopper na. Okay? So, sige, labas naman tayo dito. O, paglabas naman, ilagpas mo lang ang balikat mo dyan. Sige, lagpas ang balikat mo dyan. Sige pa. Then, sagad manibela mo punta dyan. Very good. Para sa safety ng iyong sasakyan. Hindi sasabit ang tagiliran, hindi rin sasabit ang nguso ng sasakyan. Ano? Okay, so gitna, one and two, then go ka. So doon naman tayo sa kabila naman.